Nagsimula tayo sa iba't ibang tao na nanggaling pa sa espiritual na mundo. Ngayon, quick vlog lang ang Class S na halimaw nyo mga normal. So dito tayo ngayon sa Santa Rosa, Laguna para mag-renew ng ating P R C license. At napakarami nga ditong mga Class A na halimaw.
Okay, dito tayo sa Barangay Kanluran. Meron dito mga bata kasi ano eh, nahuling lasing daw sa ano. <laughs> Hindi, hindi.
At syempre, hindi muna tayo uuwi. Maghahanap muna tayo ng kakainan nating mga mortal na tao. At napadpad nga ako dito sa market area Barangay Hall na kung saan napakasaya talaga ang environment dito. Pero hindi ko sila kinain. Siyempre, mabubuti ang kanilang mga espiritual na kapangyarihan. At sa paglalakbay natin, natagpuan ko ang grupong ito na sobrang saya.
Eh, siya daw, four years nang hindi nagra-rice.
Hindi nagra-rise, okay.
Nung nakita ko siya, naisip ko, magra-rice na lang ako.
Sikat ka! Woo! Happy birthday!
May konting shoutout nga pala ang mga Class B na mga halimaw na ito. Pakinggan natin.
Shoutout nyo?
At, sa, at, at salbahe ng Barangay Kanluran.
Oh, si Walton ba siya ba yung SpongeBob? Hindi ba yun? <laughs> Si Plankton pala yun.
Makikita, makikita mo sa plaza yon.
Ah, okay.
Oh, makikita ko dyan.
Oh, sige tita, salamat, salamat sa inyo.